Unsa man gyud ay nakakumare nga wa sa kuha? Tug-an. Asa na pud kagikan? Karon pa man uli. Nubra naman imong kilaagan. Mura kag way tag-iya da.
Nilaag man ko ila kumare. Niuli na bitaw ko.
Nag-unsa ka didto? Ali diri ali. Wa pa ka natagbaog laag. Asa man ka kagikan na pud? O ka nakahinumdum uli sa kuha? Iuna pa na imong imong laag.
Kapoy ko, boss.
Gikapoy. Asa ka gikapoy, sa kuha o sa imong laag?
Akong laag.
Nganong unahon pa man imong laag kaysa akoa? Unsa man ka importante imong laag ug sa kuha?
Malingaw man ko.
Sa kuha di ka malingaw.
Alam mo si istorya da, boss?
Napul-an na ka sa kuha siguro. Tugas tinuod.
Kapoy ko, boss, oy.
Kadali ra nang tubagon ang pangutana nako, napul-an na ba ka o wala?
Amot lang pod. Napulan pa ka ko.
Asa man po kani adto di ay?
Ila kumare.
Kumare. Kung dito mo ka maglaag kadagkag laaganan dito jud ka kumare. Kabalo piya ka nga wala dito si kumpare.
Istorya na naman ni kumare god. Unsa unsa di na ana di ay?
Istoryahanay. Nag-istoryahanay niya mo uli kay pagkaugma na kay dito ka natulog.
Ano dito ko matulog sa ilang balay di ay?
Tarong-tarong ako ha. Magbinuang na lang gani ka kay kumare pa.
Wala man ko gibuhat god.
Ilisan na lang ko nimo sa iya pa.
Nag-istoryahan na naman gud mi.
Unsa na istoryahanay? Dala ampo.
Unsa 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 di pasawot nimo day?
Kasi nagboxing mo. Diba nag-wrestling?
Istoryahan na raman gud.
Unsa man gyud ay nakakumare nga wa sa kuha? Tug-an. Tungod ing ani ra kong tagway, nagkagidlay, nagpanudlay. Naa pa gyud pirmi dis balay. Nya pulihan ra ko mo anang dagkog dughan og bugdo pa jud agtang.
Alangan. Gamay man na imong dughan. Ni gamay pud imong agtang.
Unsa may gusto nimo? Hatag ni kay mare. Di ba mao man na imong gusto? Kay hatag na kay kumare. Ali, ali, ali.
Ay, boss ba?
Ali, ali. Kay ihatod ti ka.
Ay, boss ba?